Okay, next. Sama ko pa rin yung baby ko sa third floor. Yan. Hindi na tayo magbukas ng ilaw kasi maaga naman. Third floor, check. Padlock, dalawa. Okay. Op. Sarado. Op, gumalaw. Galaw-galaw ka dyan. Op. Sarado. Bukas, oy. Sarado din. Next, dito tayo, be. Mauna ka. Ano? Check. Check natin yon. Next. Okay. Sarado pa rin. Patay lahat. Ito. Check natin to. Op. Okay. Next room. Okay, bunot lahat. Okay. Check. Okay, next, dito tayo. The next room. Hop. Check natin yung mga bintana. Okay, next. Maayos lahat. Next, dito. Okay, wala. Sarado. Patay lahat. Next. Baby ko, nagpapaiwan ka dyan. Okay, next. Okay. Third floor, clear.